Hindi papayag nga itong si Ronnie na maging masaya nga si Lorena dito nga kay Wilfred. Kaya naman gagawa siya ng paraan kung papaano mahanapan nga ng mali at butas itong si Lorena dahil gusto niya talagang masira at hindi matuloy ang nalalapit na kasal nga nila sa simbahan. Ginawa niya ay pinaimbestigahan niya itong si Lorena, lalong-lalo na at nagugulat siya na meron pala itong kapatid. Gusto niyang malaman kung ano ba ang pagkatao at totoo ang buhay nito at ang nakaraan. Gusto niya ipaungkat, subalit wala siyang makukuha sapagkat hindi magagawa ng mga pulis na ipaimbestigahan ang isang tao kung wala namang isasampang reklamo. Labag ito sa batas. Kaya naman na umalis siyang bigo, ngunit naiwan niya ang litrato nga nitong si Lorena. At dito naman ay mababalikan ng inspektor na naghahanap nga nitong si Lorena at ng kanyang kapatid. Matagal na nilang pinaghahanap itong si Lorena.
Matagal na
Natitiyak ng inspektor na isa ang mukha na kanyang hinahanap. Maaaring nagpalit lang ng pangalan. Lorena ang nakalagay sa resume na pinapahanap nga nitong si Ronnie. Ngunit ang mukha ay isa sa kilala nilang si Carolina. Kaya naman ang pulis ay nagmamadali agad niyang malaman ang katotohanan. Ngayong alam nila ang kinaroroonan kung saan naroon nga itong si Tristan ay maaaring natitiyak nila na naroon din itong si Carolina kung saan matagal na nga nila itong hinahanap. Sa kabilang banda, masaya man ang magkapatid dahil nag-reunion na nga silang dalawa at muli na silang magkakasama. Masaya din si Wilfred sa nangyari sa kanyang asawang si Lorena. Subalit may pangamba sa kanilang dalawa matapos kasing isalaysay nitong si Lorena ang katotohanan kung saan itong si Wilfred pala ay asawa dati nitong si Joy. Bagay na ipinapangamba ng kanyang kapatid na si Tristan. Kung kayong alam naman niya na ito nga si Joy ay asawa nga ni Wilfred, bakit hinayaan naman niya na ituloy pa rin magpakasal sa kanya? Hindi ba siya nangangamba na baka isang araw matuklasan na rin ni Wilfred ang katotohanan tungkol sa matagal na niyang tinatago-tago? Kay Lorena ay hindi niya matatakasan itong si Wilfred.
Ayon nga
Lalo natuklasan ni Wilfred na meron silang anak, kaya hindi naman din niya hahayaan na lumaki ang kanyang anak na si Leah na walang ama. Kaya hindi niya matatakasan itong si Wilfred. Kailangan mabuhay itong si Leah kasama ang kanyang anak. Isa pa ay matagal na rin patay itong si Joy. Umaasa na lang din siya na balang araw ay hindi mabibigla at hindi magagalit sa kanya ng husto itong na si Wilfred sa oras na matuklasan ang tungkol sa nangyari sa kanyang asawang si Joy. Kahit nung una ay nangangamba itong si Tristan, ayaw niya sana na tumira siya kasama ang kanyang ate, lalo't sa natuklasan niya na delikado ang kanilang kalagayan dahil tumira sila sa bahay kung saan yun nga ang bangungot at tinatakasan at nilalayasan nilang dalawa.
Ang tungkol sa kamatayan nga nitong si Joy. Ngunit alam wala siyang magagawa dahil nagpupumilit din itong si Wilfred na papag-aralin siya sa pang malaking problema sapagkat hinahalungkat nga ni Wilfred ang kanyang mga school records. Maaaring malalaman nila ang katotohanan kung saan sino nga ba itong si Tristan at itong si Lorena. Ngunit nag-volunteer na nga itong si Lorena na siya na ang bahalang maghanap ng mga detalye at mga records nga nitong si Tristan upang patuloy pa ring malilihim ang tungkol sa kanilang dalawa. Walang dapat makakaalam kung sino nga ba silang dalawa. Ayaw din ni Lorena na masira ang kanyang mga plano at masaya na nga siyang kasama itong si Wilfred. Ang katwiran niya ay matagal na ring patay itong si Joy. Wala na ring saysay para malaman ng lahat ang tungkol sa nakaraan nilang dalawa. Subalit, sadyang hindi nila matatago ang katotohanan sapagkat ang inspektor na naghahanap tungkol sa kanilang dalawa at humahawak nga sa kaso ni Joy ay malalaman ang tungkol sa kanya at mapupuntahan nga siya. Masosorpresa na lamang ng husto itong si Lorena dahil makakarating ang pulis na iyon sa bahay niya. Paano niya kaya matatakasan ang mga tanong ng mga pulis tungkol sa kanya?